Assalamualaikum mga kamamo. Andito tayo sa Doctor Sulaiman Al-Habib Hospital. Kung hindi ako nagkamali, meron silang three hundred fifteen bed capacity at saka two hundred forty clinics. Kaya ang laki. Tara, samahan niyo ako. Mashallah guys. Grabe ang luwag. Ayan, may na mga nagtatrabaho na dito pero pakonti-konti lang yata. Tingnan nyo, gaano kaluwag oh. Ayan. Oh, sinakabayan oh. Mashallah, tabarakallah. Ito ang Doctor Habib, Doctor Sulaiman Al-Habib. Wala pang katao-tao guys. Kita nyo ang hallway nila oh. Grabe ang laki oh. Ito ang sixth floor. Andoon yung ano nila. Yung H R nasa sixth floor. Yan. Yan. Dungaw natin dito. Dungaw natin. Yan, makikita ninyo dito yung ano. See? Ay. Yan. Yan ang crossroad. Kita nyo guys. Sixth floor ito. Yan. Okay, baba na tayo. Sana nga matanggap tayo dito. Nag-hire sila ng nurse. Good morning. Ngayon, pupunta naman tayo sa I M C. Yan. Huh?
Ground. Ground. Yan, bababa na tayo. Ayan. Assalamualaikum, sir. How are you? <laughs> I'm vlogging. You are where, sir? Working where? I T? Ah, okay. Yan, nandito pa tayo sa my fifth floor. Going second floor. Almas is here. Yan. Dito na tayo sa ground floor. Kita ninyo guys, ang laki oh. Yan. Ito sa ground floor. Doctor Sulaiman Al-Habib. Yan. I-ano ko lang kayo, baka mamaya ma-security ano ako. Wala namang tao. Oh. Ayan. Tayo ay lalabas na. Ah, ito ba yung dinaanan ko kanina? Ayan. Punta na tayo ng I M C. Ang laki ng pharmacy nila, oh. Wow. Ito lang. Ito A T M. Ayan. Ito ang E R nila.
Kita ninyo guys, ang laki nito ah. Yan. Ito ang tawari nila. Tawari, emergency. Kita ninyo yun, ilang floor yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten floor. Meron silang ten floor. Sukran. <laughs>